So ayan, dumating na po yung isang eroplano ng Coast Guard po ata ito, ano. So antabayanan po kami, very historical ho itong ating ginagawang pagsalubong dito po sa bakuna. So nandito po sina Governor. Yan.
Kasalukuyan po lumalapag ang eroplano na lulan ang Sinovac vaccine dito sa ating airport.
Yan. So andyan ho sina Governor,
Kasama po ang ating gobernador na si Vice Governor
ang mga kinatawan mula po sa Marinduque Provincial Health Office, gayon din po sa Department of Health, Mimaropa, Marinduque.
ang chief po ng Provincial Health Office na si Dr. Gerardo Kasama na rin po ang provincial officer ng DOH na si Dr. Rico Garcia. Very historical po mga karadyo ang nagaganap ngayong araw sa pagsalubong natin sa mahigit 600 vaccines para sa ating healthcare workers ng Marinduque Provincial Hospital. Abangan po, sumabaybay po sa ating live feed ukol po sa pagtanggap natin ng mahigit 600 vaccines mula sa China, ang Sinovac vaccines po para sa ating healthcare workers. Kasalukuyan po hinihintay natin ang pagdating ng ating mga
Kasama mula sa Philippine Coast Guard,
Samahan niyo po kami sa isang milestone ng ating lalawigan sa pagtanggap natin ng mahigit 600 Sinovac vaccines
Mamaya, ma'am, ha? Later, ha, nasa ano, ma'am, nasa
Ang ganda nun, Mark. Ang ganda nun, Mark. Ano? Alin? Ang pagdating na gano'n, nasuwaywayan mo. Kasalukuyan na po ang dumarating, ano po ang ito pong eroplano ng Coast Guard kung saan ito po ang siyang sinakyan ano po ng Sinovac vaccine. Napaka-historical, makasaysayan po, sabi nga ni Dr. Baquilod ay it's a milestone ano po sa ating lalawigan. So mga kababayan, eto na, nakakatuwa ho ano, na makita na lumapag na nga ni po sa Marinduque Airport ang eroplano na sinakyan ng mga bakuna para po dito sa ating lalawigan. Nandito po si Governor Presbitero Velasco Jr.
Kasama rin po natin mga po ng ating gobernador.
Radyo ng headquarters ng Marinduque.
Wala. Walang audio?
Po
Ha? Walang audio. Wala. Incompatible sa link.
ang Provincial Officer Dr.
Yung live meron, pero pag lagyan mo ng ano, So, ito na po ang eroplano ano po ng Coast Guard PCG 684. Ganap pong ika-alas 8:40 ng opisyal na lumapag dito po sa ating paliparan sa Marinduque Airport ang ating pong
Ganap eroplano ng Philippine Coast Guard dito sa ating paliparan. At kasalukuyang sinasalubong po ng mga opisyal ng gobyerno kasama na po ang ating gobernador na si Presbitero Velasco.
so mga kapiling po natin, pupunta po tayo dun sa bandang harap.
Ayan mga karadyo, kasalukuyan pong sinasalubong ng ating gobernador ang mahigit 600 na Sinovac vaccine na mula naman po sa China.
Ayan, ang masasaksihan po natin ay ang opisyal na pagdating po
Oh, yun. Ano magaling? Saan ang gusto nyo? Dito? Ah, dito. Dito niyo gusto. O, sige. Dito, pag ganyan. Okay, okay. Sige.
Sino
Kanan ba? Kaliwa?
PHRS,
Ang gagawin natin. Paano ang gagawin na, Commander?
Anong business mo? Oh, okay. Okay. After nito, punta kami ng ano, Romblon din. O, hindi kami magtagal para kasi alam mo naman yung vaccine. Ayos, good to see you talaga.
Sinovac opisyal pong tatanggapin ng ating gobernador
Nakatanggapin ng mga representante natin mula sa kasama
kasama po ang ating Provincial Health Office at ang
Nagkakamit ka, meron kaming kape ka agad eh.
Marinduque at kasama po ang ating mga kapulisan at mula
Yes, sir. Sige, Duterte naman tayo ulit dito. At para marami pang dumating at mahal tayo ni Pangulong Duterte dito. Actually, isa kami sa probinsya ng tumulong kay Duterte noong 2016 eh.
Oo.
Pangalawa ko, yung Bataan. Okay na?
Ma'am, yung magre-receive
O yung LC.
Oo, kasi yung
Oo. Dito ko ito, para mapuna si Doktora.
At mga karadyo,
Sige, ako hindi. Ako hindi.
agad-agad, diretso po sa ospital dahil kailangan po panatili po ang temperatura ng vaccine na malamig na temperatura, mga karadyo.
Si Dr. Jerry ang chief eh. Sige, di papirmahin mo na. Oo. Ikaw na lang mag-witness para dalawa. Oh.
Ah, hintayin. Ah, dun sa area.
At sumama ka na lang sa amin. Eh, pero kasama ka ba sa eroplano?
Ah, hintayin niyo siya.
Ha? Hintayin.
Ah, okay. So, ilalagay yung sasakyan doon, pupunta sa PHO.
Doon daw mo i-receive. May VIP lang. Kerwin, bahala ka na.
Yes,
Bigyan mo yung pinakamagandang steak natin. Meron ka bang pinamagandang ikaw lang. Ano oras kayo umalis doon?
Mga ano po sir, 7:15.
So, nandito na po, natanggap na po natin ang bakuna mula po sa
Punta pala kayo kay Governor Riano, Otik sa Romblon. Tapos uwi na kayo.
Department of Health ano po, sa ating pamahalaang
O ano, paano? Lakad na tayo. Punta na tayo sa sasakyan. O sige, okay.
pang-nasyonal ano po.
Eto, halika, sumama ka sa akin.
Ito po ang
At puntong ito, mga karadyo, tatanggapin na po ng ating gobernador ang Sinovac vaccine at ililipat na po.
Ay, <laughs> ito importante. Pakibuhat doon. Sino taga-buhat? Oy, wala ba tayong Kerwin? Wala ba tayong taga-buhat? Ano ba yung mga tao nila?
sasakay na po doon sa
Sasakay na po sa sasakyan para madala na po ito
Patitigil na sa sasakyan natin. Ayan, ayan.
sa ospital. Ayan po, ngayon po nasasaksihan po natin ang live feed dito sa Marinduque Airport kung saan po tinanggap
Yun. Eric, nandun ka na doon. Sunod na kami doon. Buti pa isabay mo na yung
Live po tayo dito sa Marinduque News kung saan ikinarga na o sinakay na po ang vaccine na
po natin ang Sinovac vaccine.
Ayun, halika dito.
dadalhin sa PHO.
Sabay ka na dito para ano, kasi para mabilisan eh, di ba?
mamaya ho magsasagawa ng media briefing ano po sa Provincial Capitol.
Ng
Ay, Kerwin.
Antabayanan niyo po yan mamaya ano.
Ay, Kerwin. Isama mo sila doon sa VIP na
<laughs>
steak pa naman.
Ako ba nag-drive? 45 yun. Lalakad ko kami babalik. Oh, thank you po. Ay, salamat po.
So, doon po nakasakay, ano, doon po nakasakay. Doon, ay, si Governor, nakahabol kami si Governor.
Meron tayo press briefing sa Governor. Sabay ako lang doon sa ating
Hello!
Hello!